Uno. Dos.
Be, sibali ako kang tol, ako kang ugan.
Sige, alalay ko eh.
Ugan.
Ala, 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 ay sa tul, ay sa tul, mabali ako nga baga ni, di ko kaya eh.
Ugan.
Diba? Dirito nalabyan ni Pasaway Vlog katong mag-alasag bukag ng mga bata. Grabe ka bukat.
Katutol, katutol, kato isa.
One.
Kini oh,
Yo.
Kani?
Hmm.
Wala, tag sesenta kilos mas sesenta mas siguro na.
Pasa ng kahoy, tagakan ka.
Kahoyo, tagakan nga na.
One.
Kuha ng kahoy.
Atong testing agpasan ba?
Be.
Grabe.
Sige ra kay ila, kailaman sila diri sa kuha.
Kinakatindog yun.
Paingon na sila ba nga? Grabe naman na. Inyo naman ang gikawat.
Di ka katindog na na tol.
Kinakatindog ka na.
Ha?
Kinakatindog ka kay.
Di lagi ka katindog, marami na mugata. Tol, isa ra yung kay istorya nimo. Imong itlog budak ko na samot.
Tro.
Pero mugata tol.
Ah, grabe eh.
Pero tol, pero tol,
Ugan na ka, ugan na, ugan.
Sige daw.
ang magalsa na tol. Tol, ang magalsa na tigulang.
Ha?
Tigulang o bata.
Guwang na.
Be?
Kato lagi nagkurog-kurog na labyan ako.
Asa, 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 win. Asa, win. Asa, win na.
Sakit ka maipit.
Asa, win. Sige.
Grabe bugata.
Ah!
Bata.
Bukat kayo.
Ha?
Yara, sobra ba isa kaburdin.
Sabi, bukat na bitaw, tanawa.
Ang bugata lagi ni kato lagi.
Ay, sabi,
Kato lagi ugan ako tol.
Ka manginhot ka na.
Liog bitaw ko sa bata. Ako lagi kurog lagi ko sa kabukat.
bukat kayo eh.
Na. Sus, giunsa ka na pagalsa. Di jud may mamakak. Grabe yung bugata.
Be, eh, eh, be, be.
Gabaan kog dakos Ginoo.
Na mga sitenta, otsenta kilos.
Nya tol, tol, tag dos ra ang kilo.
Tagdosa kilos pasan, one sixty.
Oh, dos, dos ang ilaha. Nya lima ka, lima pa ka kilometro.
Mo na gingon bitaw.
Ha?
Di gud basta-basta yung nani nga trabaho.
Mo na akong gingon sa inyo, no? Kana lang para Robin Robin bitaw di ah. Nga moingon sa amo nga, sir, ang inyong gihatag grabeng gamay ra. Inyong gisostorya. Sus, Ginoo ko, gamay ra siya pagtan-aw pero ang katong among gitagaan na. Hantod sa kahanturan, wa to'y kahumanan, pasalamat na to. Tagaan nimo tres mil, malabyan nimo.
Sabing kalipay ba?
Kay diring dapita tagdos ang kilo ra dani. Alsahon nila lima ka kuan.
Ano na? No na mo lima kilometro mag-alsa ka ni. Ah! Sabi yung bugata bitaw.
Mga pila ka kuan mo sinta, sinta.
Sinta ni, sinta na binta ni.
Hmm?
Na, sinta na binta ni.
Matay pero tol, mo alsa na tol, tigwang mo na.
Sabi no.
Hmm, usahay batanon.
Ang kani, saging na tanan sulod. Ilang gitabunan no.
Pa pakita, sag saging na oh, na oh.
Na, saging.
Mo ni among giatlan, wa lang jud namo na atlan ang nagpasan.
Nagpasaan ba? Kami na mo pasaan, dadun na mo sa balay. Saon man nga di man madala. <laughs> Maugtas tani.
Mga nang makagamay-gamay pod ang kuan tulo, mamalitay no.
Hmm.
Luoya kani biya tol, tagpila rang kilo pag kuan na ni, armaratuwara kuha.
Nga, bukid.
Lima ka katuloy ako na labyan bata, lima lagi kuno ka kilometro.
Pi. Ang ilang gikuan, pasaan.
Tab oh, tabok pagsuba.
Ah.
Di basta-basta yung ani nga trabaho eh. Dagtag dosa.
Kani tolo, pinakagamay naman dyan eh.
Ano ba?
Kani. Kani, pinakagamay na bukag niya.
Eh, sa Ay, may gamay.
Ha?
Si makaya na ko ni.
Pinakagamay na na bukag. Tanawa. Total kaila mga tao diri sa kuwa.
Ang mga tao diri ah, maka- nakaila sa iya kay diri nga bukid. Kani akong kauban si Pasaway Vlog mo yung sige saka diri nga bukid. Nya ako, first time ko nakauban si ani bukira.
Kana ba alsahan alsahan tol.
Pero pinakagamay ni nga bukag, pero ako alsaw na ipakita nako sa inyo og unsa jud ko kakusgan.
Pinakagamay na bukag na ha.
La, mura ko ng gym ana.
<laughs> Sabi bugata lagi. Oh. Oh, di ba?
Muhunat ko. Uno, dos, sige, alay ko eh.
Be, kibali ako kang tol, ako kang ugan. Ugan.
Ala, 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 ay sa tul, ay sa tul, mabali ako nga baga ni, di ko kaya eh.
Go, ugan ha. Ha. Kabi lagi bugata lagi tol.
Grabe bugat pa bitaw.
Ana jud ko.
Di ka katindog eh. Ikaw testing.
Ay di koy.
Ha?
Na kuha na nato na.
Di mga sitenta kilos uli ba?
Bro.
Ah, mga siti iskuan, sitintahon yun.
Ha?
Sitintahon. Igo naman malsa. Ha?
Way ba ba base palit tag baboy gi ana ra magay pag-alsa setenta kilos. Pero kana
Sabi yun, bugat yun.
tol, sulan ka na kog three hundred. Iputang ni dito sa kalsada, alsa.
So, ulan tayo kinintos. <laughs> Dito.
<laughs>
Kaya na, oy.
Atod. Mo bitaw tol, mo ni timing og nakalabay bitaw kag muna ni.
Sabi ta.
Sus, may kaumanan pasalamat lagi nila. Sa dyan lang ka, dos ang kilo ra sa ilang paghaul na lima ka kilometro ang kalayon, tabok pagsuba, saka, lubs, kana.
Pila, di ba?
Di ako nakaagi jud ko di ako. Sus, putong lisura.
Kato day nga bukid do, to. Nya. Ah, to ara.
Ha?
Kato nga kuan, sadingan. Kalayo kay ato. Na.
Oh.
Saka pagbukid na og saka na pod.
Saka pagbukid. Sus.
Pero tol, may mga balay-balay dito. May mga balay-balay.
Di man na makaya imong kuan.
Ha?
Motor. Ang motor niya, di makaya ning motor niya.
Dito saya na. Na, ma- malantaw man mo diri pangpango, mga na mga balay-balay po dito.
No?
Dali, talawa. Na may diri to sa alcohol to nga lalabyan. Diri mo uli.
Dali siya di bahada.
Oh, diri mo bahada. Oh, na, sabi nga no.
Ah.
Oh, ingani ka pasakaon.
Na. Mao ni ilang.
Oh, di mo, oh, oh kana, kana.
Oo.
Ingana ka pasakaon, ipasaka nimo diri ah.
Mao ni ilang gikan sa ubos, diri day sila mosaka oh.
Gikan dito sa ubos, oh, tanawa.
Grabe. Ay. Awa pre, kita pre. Sus. Diyos ko marimar.
Kiligon man ka?
Tol, i- ipaligid ta ka diha.
Lorena!
Oh.
Nana ang akong kameraman dire.
Nga nga ang Shopee, ang Shopee.
Tol, diha ka mag-deliver sa imong Shopee na ang kantidad one hundred twenty.
Labay ko magka. <laughs>